Sa turismo, halos kakaunti na lang ang mga Chinese tourists na pumupunta sa ating bansa. Yan yung cost, no? Yan yung cost na bear ng ating bansa as a result of Marcos Jr.'s pivot towards the United States. Napakalaki ang enerhiya na sinayang ni Marcos Jr. going against the law of gravity, no, in economics.
Pwede ba nating suklian ito ng pagtaas din ng taripa ng mga inaangkat na produkto natin mula dyan po sa Amerika? Kasi ang mga produkto pala dito is IC, mga integrated circuits, soybean meal, meron ding mga trigo at iba pa. Doc, pwede ba natin yan siyang tapatan? Magtataas kayo? Or pwede bang magkaroon ng deal or negosasyon na, oy, bawasan na lang siguro namin yung inyo pong taripa sa mga existing natin na mga ine-export ninyo dyan sa US papunta dito sa Pilipinas, Doc?
Yung una mo nabanggit, yung counter tariffs, no, nabanggit ko kanina kay Jade, no, na itong counter tariffs na ito is not going to be an optimal strategy kasi maliit lang ang ekonomiya ng Pilipinas relative to the United States. No, kapag ka nag-impose tayo ng counter tariffs dun sa mga ini-import natin galing sa US, tayo'y maliit lang na slice ng market ng US. So kumbaga, kung mawala man tayo, no, kasi nga nagkaroon ng taripa, hindi na, yung mga local na importers natin ayaw na mag-import from the US kasi meron ng mas mataas yung import tax, no, yung taripa. Eh, maliit lang tayong kawalan sa Estados Unidos. Kumbaga, napakaliit lang. So, ibig sabihin, okay lang na mawala tayo, no, in terms of sa kanilang mga customer kasi napakaliit lang naman ang contribution natin kasi maliit lang tayong na ekonomiya. Maliit lang yung demand natin. So, kaya ang tong counter tariffs is never an optimal strategy kung maliit na bansa ang involved tsaka malaking bansa. Ibang usapin na yan kung China at US, dahil malaking bansa ang China, kung mag-counter tariffs ang China sa US, ramdam yun ng US. Sa kaso ng Pilipinas, hindi. So, hindi siya optimal. Ang talagang dapat na gagawin nila dyan is makipag-usap sila sa kanilang mga counterparts, ma-reach yung zero tariffs, magkaroon tayo ng tinatawag, Admar, na exemption sa taripa. Yun ang kinakailangan nating i-reach, ano? Or, ideally, no, yan yun, zero. Realistically, kung hindi naman natin ma-reach yung exemption, baka we can meet somewhere halfway, no? So halimbawa, 20%. Between 0 and 20, 10%. At yan yung nakikita nga ng mga economists ng NEDA. Sinasabi nila na naniniwala sila na malamang it will settle down to 10%. Pero hindi pa rin natin masabi yan eh. Kasi baka at the end of the day, baka ma-reach natin yung exemption. Yun yung dapat na ma-reach natin. Ano? At Magkaroon ng tinatawag na free trade agreement between the Philippines and the United States. So yun yung kinakailangan na mangyari dyan. Pero nabanggit ko rin kanina na masyadong kumbaga ideal, no, yung zero tariffs. Mukhang mas marami-rami o mas malaki-laki ang ating i-give up dyan, no, para kung marireach yung 0%. No? Ang tanong dyan, ano yung ating i-give up? No? So yun yung dapat magkaroon din ng disclosure ang ating gobyerno dyan. I-disclose nila kung ano yung mga ginive up nila kung makakuha sila ng mas paborableng tariff rates with the United States.
Opo, and hindi lang pala ano, no, yung nabanggit natin ng mga produkto, pati pala mga parts din ng mga sasakyan kasi yung Toyota rin, eh, nag-alala rin sila na posibleng maapektuhan yung kanilang export din sa mga produkto. At kung susumahin pala, Doc, meron tayong nakuha ding datos pala mula dito sa PSA. Ang Amerika pala ang pinaka nangunguna natin na talagang pinaka napupuntahan, mga exported na mga products natin, mga ini-export natin. Amerika pala ang pangunahing destinasyon nito. Kukunti lang yung lamang niya sa Hong Kong, tapos Japan, China, Singapore, Korea, Germany, Taiwan, Canada, Thailand at iba pang mga bansa kung mahabol natin na maipakita yung mismong datos sa Prof. So kumbaga, eh talaga kung nangunguna natin sila na pangunahing pinadadalhan, ang tanong dito, eh meron ba tayong mga bansa na pwede nating mapaglipatan agad-agad if ever man na hindi talaga papayag itong si President Donald Trump na magkaroon tayo ng negosasyon? Kasi ang Vietnam pala, malaki din yung ibinawas sa kanila. Though, nung ibinaba na yung kanilang taripa, nasa 20%. Kaya ba ng US yon na gawin din? Kasi sabi, may ironclad commitment sila sa atin. May ipababa or baka mag-stick lang tayo sa 20%, Doc?
Alam mo kasi sa kaso ng Vietnam, Admar, the United States really needs Vietnam. Kasi sa Vietnam, mas mababa ang cost of production dun eh. So kumbaga, yung Vietnam, medyo malaki-laki yung kanilang leverage. Sa leverage, ang bentahe nila dyan, Admar, is kung mamimili ka pa ng mga ibang bansa, dito ka na sa Vietnam. Kasi ang Vietnam, mas mababa ang cost to produce. Mababa ang singil sa kuryente. Walang masyadong regulation, no? Ang tax system nila very open, ano? At very convenient para sa mga foreign investment. So kumbaga, talagang yung dinisenyo ng Vietnam, yung kanilang polisiya to really attract these foreign investors at maka-generate ng trabaho sa kanilang ekonomiya. So kumbaga, yan yung pinaka-leverage ng Vietnam. Eh sa Pilipinas, anong ile-leverage natin dyan? Ano? Ang taas ng singil sa kuryente, no? Ang mataas ang cost of production. Sa palagay ko, ang magiging leverage dyan is yung ating defense agreement, ano, with ating Mutual Defense Treaty natin. Kumbaga, we are a treaty partner. Ay, kumbaga, our land is ready, no? Pwede niyo lagyan ng mga missile battery yan at the expense of getting a lower tariff. So kumbaga, meron din tayong leverage, pero yung leverage natin hindi kasing ganda ng leverage ng Vietnam eh. So kumbaga, makikita natin na Vietnam was able to get a good deal with the United States, no? So sa atin, sa kaso natin, eh, makakakuha ba tayo ng magandang trade deal? Ano yung i-give up natin? Ano? Now, in terms of yung mga ibang mga bansa na pwede nating partneran, ano? So makikita mo dyan sa chart na yan sa gilid, ano? Makikita natin na marami pang ibang bansa na pwede nating taasan pa yung ating pag-export, kagaya halimbawa ng China, no? Kagaya halimbawa ng ASEAN, no? Alam mo, Admar, yung ASEAN, yan ay malaking trading bloc yan, and dapat ang ginagawa ng ating gobyerno, kausapin yung mga ibang leader ng ASEAN at pag-ibayuhin pa yung internal trade within the ASEAN.
Opo.
In fact, alam mo, Admar, marami mga trade barriers pa rin eh within the ASEAN. No? Kung may mga trade barriers dyan, bagamat may mga zero tariffs na eh sa mga ibang mga marami mga produkto, no, within the ASEAN. Pero kung meron pang mga ibang mga produkto na may taripa pa, i-zero na yun kasi ang mangyayari niyan, Admar, is dapat yung ASEAN economy, dapat sila-sila mag-trade within themselves, no? Alam mo, Admar, ganyan ang ginawa ng Canada eh. Explain ko sa iyo ha. Sa kaso ng Canada, Canada marami mga probinsya. And mas malaki ang pakikipagkalakalan ng mga probinsya ng Canada with the United States kaysa dun sa mga probinsya amongst themselves. Ang ginawa ng gobyerno dito is tinanggal nila yung trade barriers across the different provinces para mas magkaroon ng isang ekonomiya within Canada. So ganun yung ginawa dito. And I think isa ito sa estratehiya na dapat gawin din ng mga bansa sa ASEAN. Ang dapat nilang gawin dyan is pag-ibayuhin nila yung pakikipagkalakalan among the ASEAN member countries. Kumbaga, tulong-tulungan sila, no, within the ASEAN. And kasi kung makikita mo dito, Admar, ano, yung ASEAN economies dito na malaki yung porsyento, nandiyan ang Singapore. And then you see Thailand.
Doc.
Wala man dyan yung Indonesia at ibang mga bansa.
Opo, Doc, sa susunod na slide, dito natin makikita yung mga economic bloc. APEC, East Asia, RCEP, ASEAN, tsaka sa European Union.
There you go.
May iba dyan na, kumbaga, meron na rin ng mga bansa, mga kapitbahay natin, Doc.
Oo. Alam mo, this is the time, no, na kung talagang si Marcos Jr., no, he wants to be remembered as a consequential leader, no, hindi lang sa Pilipinas, no, but in ASEAN, dapat pulungin, no, itong mga iba-ibang mga leader ng ASEAN at pag-usapan kung paano mas mai-increase yung trade within the ASEAN member countries. Instead of makipagkalakalan sila with the United States, mas damihan nila yung trade within the ASEAN. Kasi malaking market din yan eh, within the ASEAN itself. At makikita mo, Admar, no, among the different blocks, ASEAN is only number 4. No? At APEC is number 1. Kasi nga may APEC, maraming bansa dyan. Nandiyan ang China, nandiyan ang Estados Unidos. So malalaki mga bansa yan. Pero in terms of diversification of trade, ASEAN remains to be an untapped, kumbaga hindi ma-untapped, kumbaga nakikipag-trade yan, pero kumbaga mas malaki pa yung potential ng ASEAN, no, in terms of being a big partner ng Pilipinas in terms of trade, no, na pwedeng i-replace ang Estados Unidos, no, in terms of the major trading partner. Pero Admar, meron pa akong sasabihin sa iyo dyan eh. Alam mo, kami sa economics, naniniwala kami sa law of gravity. Bakit? Hear me out on this. Ano? Yung gravity kasi, Admar, di ba ang gravity kapag ka malaki yung mass na pupull ka dun ng object na yun. Kagaya halimbawa ng araw, no? Mga planeta umiikot sa araw. Ganon din sa ekonomiya. Pag may malaking economy, ang nangyayari is that yung mga bansa sa gilid ng malaking economy na yun, doon sila nag-gravitate. So kagaya halimbawa ng China, no? China is a large economy. Yung mga bansa sa palibot niya, no? Nandiyan ang ASEAN, yung Laos, Cambodia, Pilipinas, no? Japan, South Korea, nag-gravitate towards China, including Russia na rin. Pero ang ginagawa ni Marcos Jr. sa ngayon, Admar, is lumalayo siya sa China at tayo ay nagpupunta sa Estados Unidos. Now, the thing is, kapag ka ikaw'y kokontra sa gravity, you will need huge amount of energy. So, halimbawa, di ba yung rocket, Admar, pag lumilipad yan, yan yung mag-generate siya ng lift para ma-escape niya yung gravity. Sa kaso sa ekonomiya, kailangan mo ng napakalaking enerhiya din para ma-escape mo yung gravity. Anong ginawa ni Marcos Jr.? He spent a lot of energy going away from China. No? Kikita natin sa datos, ano? In terms of trade, China used to be number 2. Ngayon, eh, mas pangatlo, pang-apat na lang. Sa turismo, halos kakaunti na lang ang mga Chinese tourists na pumupunta sa ating bansa. Yan yung cost, no? Yan yung cost na bear ng ating bansa as a result of Marcos Jr.'s pivot towards the United States. Napakalaki ang enerhiya na sinayang ni Marcos Jr. going against the law of gravity, no, in economics. Kasi kumbaga, to pivot away, ang laki nung nasayang. Ano-ano ito? Yung mga nawalang turista, yung mga foreign direct investments na nawala, yung pakikipagkalakalan, nakita natin sa datos. Napakaraming nawala sa atin as a result of this foreign policy ni Marcos Jr. So kumbaga, as I've said, ano, may nalalabi pang 3 taon si Marcos Jr., baka pwedeng pag-isipan yan muli, ano, in terms of paano pa maisasalba yung lagay ng ating pakikipagkalakalan. Kasi well, right now we're too exposed to the United States and that is a problem. Look at the and by the way, si Donald Trump, he can come and go. Pero yung idea about tariffs, yung pagiging protectionist ng Estados Unidos, that is there to stay. No, Donald Trump, tao lang yan si Trump eh. Pero yung idea nila ng pagpoprotect ng kanilang mga industriya, nandyan yan palagi. So, kumbaga, if United States is our biggest trading partner, we are very exposed dun sa kanilang pabago-bagong polisiya. Kaya since we are so exposed, no, that is a risk, no, sa ating ekonomiya na dapat nilang i-manage. Kaya nga, what they really need to do is to rethink, no, yung partnership na yun with the United States. To rethink kung sino-sino pa yung mga ibang mga bansa na pwede nating partneran. And it's about time na talagang truly i-diversify na natin yung ating trade relations with other countries.